Ayan, muli magandang araw sa inyo mga kababayan at mga kasamang dagat. Andito na naman tayo, medyo busy preparing para sa ating isasagawang diving activities ngayon. Andito tayo sa Barangay San Jose, Mabini, Batangas. Ayan. At nihahanda natin yung mga gagamitin natin pagpunta sa ilalim ng dagat. Itong ating mga gears. At ito nga, ayan, naglalakad lang tayo, hindi tayo gagamit ng bangka sa ngayon. Ang gagawin natin ay shore entry at titingnan natin kung anong mayroon dito sa ilalim ng dagat ng San Jose, Mabini, Batangas. Ito ay malapit lang sa Anilao. Yan, isang barangay lang ang layo. At kung titingnan ninyo siya, napakaganda ng dagat, napakalinis. Medyo makulimlim ang panahon sapagkat ngayon ay panahon ng tagulan, pero kalma naman yung dagat. At ito ay perfect weather para sa isasagawa nating diving activities dito sa lugar na ito. Napakaganda ng paligid. At kung titingnan ninyo ay kalmang-kalma ang dagat. At ito nga, ayan, mag-umpisa na tayo sa pagsisid. Mapapansin niyo sa unang bahagi ng ating pagsisid, itong may kababawan ay makikita ninyo ang bato at buhangin lamang. Yan, wala pa siyang corals sapagkat mababa pa lang siya. At dire-diretso nga tayo papunta sa ilalim. Ito, at habang lumalalim tayo ay may mga porsyon na na makakakita tayo ng corals paunti-unti. Ayan, may mga konting isda na rin tayong mapapansin. Ayan nga, at ito mga ganitong klaseng coral ay nagsisimula na, ano, na makita natin sa medyo malalim ng konti. At sa bandang ilalim, ito, tinatawag na sea star, napakagandang tingnan. At ito nga, nasa 21 meters na tayo ang lalim. Ayan, nandito na yung mga tinatawag na elephant ear coral. Ito yung mga corals na malalapad. Nabubuhay sila sa ganitong lugar na hindi masyadong malakas ang current. Ngunit meron tayong napansin, nagsisimula din sa area nito ang tinatawag na coral bleaching o pagkamatay ng corals. Ayan. Habang lumalangoy tayo ay nakita natin itong mga branching corals. Napakaganda nilang tingnan. Bagaman kulay brown siya ay ibig sabihin buhay na buhay. At dito nga nakatira yung mga ilang klase ng isda kagaya nitong nakikita ninyo. Tawag dito ay cardinal fish. Sila yung mga isda na laging nasa mga ilalim ng corals, nasa mga branch ng corals, yung mga sanga. At ito yung nagsisilbing protection nila in case na mayroong mga predators na gustong kumain sa kanila. Kung mapapansin nyo, meron na silang isang direction, ready na na pagsuot sa ilalim ng corals in case na kakainin sila ng mga malalaking isda. Ganyan yung behavior nila. At ang behavior nitong mga ganitong klaseng isda ay lagi silang sama-sama or isang grupo kalimitan. At ang lagi nilang tinitirhan ay mga sanga ng corals. Kaya napakahalaga ng corals sa ating karagatan. Kaya tayo ng mga tao hanggat maaari maiwasan nating masira ang mga corals sa ilalim ng karagatan sapagkat mawawala ng tirahan ang mga iba't ibang klaseng isda. Kung wala na sila, wala ng mga corals, aalis sila, pumunta sila sa malayo at maghahanap sila ng kanilang tirahan. Ganyan kahalaga ang mga ginagampanan ng coral sa ating karagatan. At dito nga sa bandang itaas, ito mapapansin nyo, nakakita tayo ng bilog-bilog na ito. Ang tawag dito ay bubble corals. Yan, isang klase ng corals yan. Ito ay malambot. Ngayon ay meron ding nakatira sa loob nito, iba't ibang klaseng sea animals. At kung mapapansin niyo dito sa bandang itaas, nakakita muli tayo ng coral na namumuti na. Ito'y tanda na sila ay mamamatay na. Pero sa ibang bahagi naman, dito nga sa puntang Pailaya, <laughs> sabi nga din sa Batangas, yun, nakakita natin yung klase pa ng elephant ear coral na buhay na buhay. Mapapansin ninyo ay napakaganda ng kulay niya. Ay mga puti sa gilid, tanda na sila ay lumalago na. At ito nga, hindi lang elephant ear coral ang nakita natin, iba pang mga klase ng mga soft corals na nabubuhay sa ganitong lugar. At ito nga palang Barangay San Jose, Mabini, Batangas, ang ilalim ng dagat dito ay walang masyadong current. Kaya kung mapapansin niyo ang mga corals dito ay kulay brown. Sila yung mga nabubuhay sa mga low current zone. Kaya ayan, ganyan. Pero hindi ibig sabihin ay walang buhay. Ayan, mapapansin niyo ito, isang klase ng isda at <laughs> nakatingin sa akin. Ayan, ang tawag dito ay trumpet fish. Ayan, siya ay curious na curious doon sa ating ginagawang activities. And then, ito naman sa kabilang side, nakakita tayo ng isang klase ng nudibranch. Napakaganda niyan tingnan. So, mapapansin nyo may mga bukol-bukol ang katawan, may mga black lines. Ayan. So, ito mga klase, ganitong klase ng nilalang ay hinahanap ng mga underwater photographers dito sa Batangas. And then, ayan, habang lumalangoy tayo, nakakita tayo ng parang isang bundok. Ayan, mapapansin nyo, siya ay isang bundok sa ilalim ng dagat. Ito ay wall. Ayan, malalim na bangin, kumbaga sa ibang termino. At palalim siya ng palalim. Kaya nga ito ay deep zone. Ayan. O, sa parteng ibabaw naman, ito, mapapansin ninyo, ay ito yung mga buhay, no, mga isda. At habang lumalangoy tayo, nakakita tayo ng isang maliit na isda na sumasayaw habang nilalapitan natin siya. Napakagandang tingnan. Ito ay medyo mailap, kumbaga ayaw niya ng may istorbo siya. Pero nagawa natin ng paraan para makuhanan siya ng camera. Ito nga at ginawa natin slow motion ang movement ng camera para makita nyo ng malapitan kung paano siya sumayaw. Itong ganitong klaseng isda ay bihira mo lang siya makita. Ano, kokonti sila ang bilang nila. Pero ito ay pag nakita mo talagang ma-enjoy mo siya sapagkat napakaganda niyang tingnan. Paano siya lumangoy, para siyang nagsasayaw. Ayan, titingnan niyo mabuti. Sila nga lang ay hindi mo masyadong makukunan ng magandang kuha ng camera sapagkat bukod sa malikot ay medyo mailap din to. Kaya ang ginawa natin ay talagang dahan-dahan lang yung approach na ginawa natin sa kanya para nga malapitan natin siya ng maayos. At ito na nga, medyo sinuwerte naman tayo na nakuha na natin siya ng maganda. Ayan. So, sa pamamagitan ng slow motion sa ating camera, ito, nakita nyo ng maayos. Ito ay favorite subject din ng mga underwater photographers sapagkat napakaganda ng combination ng kulay niya at mapapansin niyo yung mga pattern sa katawan niya. Parang nagbo-brown na mayroong mga white dots, then mga black lines. Kaya ito yung napakagandang kombinasyon ng kanilang kulay and then yung mga pattern, which is isa sa nagpapaganda ng pagkuha kung gagamitan mo siya ng underwater camera. Ayan. So, habang lumalangoy nga tayo at pinagmamasdan natin itong behavior nitong Harlequin Sweet Lips. Ito yung kanyang ugali, ano? Magalaw siya. Ayan. Kumbaga sa ano ay malikot. Kaya mahirap siyang kunan ng video. So, well, anyway, ayan, tingnan niyo siya mabuti. Napakaganda ng kulay niya. And then, napakaganda ng design sa kanyang katawan. At eto, nakachempo tayo. Nakuha na natin siya ng malapitan. Walang masyadong sangga. Eto, medyo <laughs> sabi nga ay pumwesto ng maganda. Kaya natutuwa ako at nakuhanan ko siya ng maganda. Ito ang kanyang napakagandang pattern ng katawan mula sa iba't ibang mga bilog, and then yung mga black lines, medyo brownish na reddish na kulay niya. Ito, napakaganda niyang tingnan. Kaya ganyan ang isa sa makikita nyo pagka nagpunta kayo sa ilalim ng dagat. Kaya in-encourage ko kayo na mag-aral ng scuba diving para ma-witness niyo ang mga ganitong klaseng nilalang. Ito nga at fast forward natin itong camera natin, medyo mahirap siyang kunan. At ito sa bandang ibaba, nakita naman natin itong territorial fish na ito. Ang tawag dito ay saddleback anemone fish. Ayan, sila yung mga territorial fish na bubuhay sila sa mga ganitong klaseng lugar, which is meron silang tirahan itong anemone. Ang anemone at ang ganitong klaseng isda, meron silang tinatawag na symbiotic relationship, which is nagbe-benefits ang bawat isa. Itong mga isda na to ang naglilinis nitong anemone, and then si anemone naman ay kumukuha rin ng mga pagkain, at yung mga tirang pagkain ay kinakain nitong mga ganitong klaseng isda. So hindi nila pa pinababayaan ng madumi yung kanilang bahay. Ang sea anemone at itong anemone fish ay nagtutulungan.
Ayan, at sa ilalim nga nito, mayroon ding nakatira. Nakita natin itong boxer shrimp. Ayan, banded boxer shrimp ang tawag dito. Medyo meron siyang mahabang claw and then mahabang sungot. Ay, dalawa yung nakatira dito sa ilalim, nakita natin. So nakuha na natin sila ng video at sila man ay napakaganda rin tingnan. Kung obserban tayo sa mga ganitong klaseng species, mapapansin mo yung napakaganda nilang pattern sa kanilang katawan. May guhit-guhit na puti and then brownish na guhit-guhit din. And medyo mahaba yung kanilang sungot na kulay puti. Kaya ang tawag dito ay boxer shrimp sapagkat naka-ready to fight sila. Mapapansin nyo nakabuka yung kanilang claw. Ayan. Napakaganda nilang tingnan. So, ito yung mga nakita natin sa pagdadive natin dito sa ilalim ng dagat ng Barangay San Jose, Mabini, Batangas. So, tuwan-tuwa naman tayo kasi na-observe natin itong mga ganitong klaseng mga sea creatures sa ilalim ng dagat na to. At ito, habang pinapanood natin itong behavior nitong boxer shrimp, halos hindi sila masyadong gumagalaw. Isa sila sa mga territorial sea animals at nananatili sila sa ganitong lugar. Habang paakyat naman tayo, nakita natin itong isang klase ng isda. Ito ay mabait. Ayan. Ang tawag dito ay lionfish. Itong mga ganitong klaseng isda ay maganda siyang tingnan, mabait sila, pero matindi yung lason sa kanilang spine, lalo na kung basta mo siya dadakmain. Halimbawa, na-attract ka dahil napakaganda nga, napakababait, pero once na sinunggaban mo siya at natinik ka, ay sobrang sakit. Meron silang lason sa kanilang mga tinik. Ayan, napakaganda nilang tingnan. At ito mga ganitong klaseng isda ay isa rin sa magandang target in terms of underwater photography. Bukod sa magaganda rin yung pattern ng kanilang katawan, magagandang kulay, iba-ibang kulay, and then pattern, iba-ibang posisyon. So, ayun, magandang tingnan. And then, sa bandang itaas, itong konting isda na to na nagkukumpulan sa portion ng corals. Mapapansin ninyo, diyan sila nagtatago.
And then habang bumababa tayo, nakakita naman muli tayo ng pamilya ng saddleback anemone fish. Ayan, nandyan lang sila sa buhangin. Ito yung isa sa magandang kuha natin kasi ando lang siya sa buhangin. At papapansin nyo sa bandang likod ay meron ding harlequin sweet lips, yung medyo maliit na isda na lumalangoy sa likod. Nakikisalo siya <laughs> dito sa tirahan nitong mga saddleback anemone fish. At mapapansin ninyo, itong pamilya ng anemone fish na to, mayroon silang itlog. Yan, nasa bandang unahan, yung medyo nagkukulay orange na nasa ibabaw ng batong maliit. Yan yung itlog nila. Yan ay mga ilang araw pa lang sapagkat mapapansin nyo parang sariwang-sariwa pa yung kanyang pagkaitlog. Ito yung laging pinoproteksyonan nung babae at lalaki na anemone fish na to. So, isa rin ito sa tinatarget ng mga underwater photographers sapagkat napakaganda nilang tingnan, lalo na kung makunan mo sila na nililinis nila yung kanilang itlog. Ayan, itong ganitong klaseng itlog ay tatagal sa mahigit sa isang linggo. Ayan, almost 10 days, and then bago sila ma-hatch out. Tapos, kakaunting portion lang ng itlog nito ang may tsansang mabuhay sapagkat unang-una pagka napisa ay kalimitan nakakain ng mga predators. Wala pa silang kakayanan na proteksyonan yung kanilang sarili. And then pagkapisa, yung iba naman ay hindi nakakasurvive or minsan naman naaanod ng current. So pag naanod ng current, malaki ang chance na hindi sila makasurvive kasi makakain sila ng mga predators sa ilalim ng dagat. Kaya mapapansin ninyo, itong mother and father ay very caring sila sa kanilang mga itlog sapagkat pag hindi nila nilinis, ayan, kinuha na natin ng medyo close up yung itlog na yan, nag-orange, yellow orange. So sabi nga ay bago pa lang siyang itlog, mga ilang araw pa lang to. And then pagka Sumapit na yung mga 10 days, yan, mag-uumpisa na silang ma-hatch out. Isa ito sa mga napakagandang nilalang na nakita natin sa pagdive natin dito sa ilalim ng dagat ng Barangay San Jose, Mabini, Batangas. At tuwang-tuwa tayo na makakita tayo ng mga ganitong klaseng sea creatures. Ayan. Habang tinitingnan natin, kung mapapansin ninyo, pinapaypayan nung anemone ang kanyang mga itlog. Lagi niyang lilinis kasi bawal siyang maalikabukan. Pag naalikabukan, malaking tsansa na mamatay, hindi mapisa yung mga itlog. Kaya ngayon, ito yung masishare ko sa inyo, mga ganitong klaseng sea creatures na nakita natin sa ilalim ng dagat. And then hopefully, next time, makasama ko kayo sa ating isinasagawang diving adventure. Kaya, so why not? Pwede kayong kumontak sa akin. And then, bigay niyo yung mga details na gusto ninyo. And then, sasamahan ko kayo sa ilalim ng dagat. Thank you for watching.